Mag-unboxing na naman tayo ngayon sa ating kinumpra nung nakaraang araw. Ayan, dalawang box yan. I-unbox na naman natin yan, guys. Dito muna tayo, guys. Mag-unboxing sa mga nabili nung nakaraang araw. Ano, nakaraang araw pala ba yun? O, nung nakaraang araw. Ito yung mga nabili natin, guys. Oh. Ito, sliced bread sa amin to. Binili ko para sa amin. Bumili ako ng plastic cup kasi pag may magtatagay, yan yung ginagamit nila, guys. Tapos, yung foil. Tapos, yung mga chichirya pala, andito madami. Ito, oil. Mahal na yung oil, guys. Yung Marka Leon nila, tag 130 ang kilo. Mayroon tayong katol. Tsaka yung mga chichirya. Yan talaga yung binibili ko, mga chichirya, kasi ubos na yung mga display ko. Oh, ayan. Ayan na lang yung naiwan sa mga chichirya ko. Ang mga chichirya, guys. Chippy, tsaka yung mga Oishi. Ngayon, mabibenta siya ngayon. Yung mga chichirya ko dati, yung mga ini-stock ko dito, nauubos na nung nakaraang Sabado tsaka Linggo. Daming mga bata yung mga bumibili. Ito, may Hansel. Tapos, mayroon tayong mga pangbata. Yung tatlong piraso. Ay, hindi pala to tatlong piraso. Tag 2 pesos pala yung isa kasi dalawa yung nasa loob. Ito, lumpia. Dalawa sa loob, kaya yung benta ko 2 pesos. Tapos yung mga Nestle natin na mga wafer. Talaga yung mga chichirya, guys, oh. Kasi mabenta na siya ngayon. Tsaka itong mga noodles, yung ano, yung sweet and spicy, yung labuyo. Ano pala to, mga pansit canton. Ito, mabenta tong labuyo na ito. Tsaka itong chili mansi. Bumili ako kasi dami bumibili dito. Yung mga binata. Mahilig sila dito. Ayan. Minom. Bumili na pala ako ng mga juice para sa mga bata kasi mabenta na siya ngayon yung mga juice. Kahit wala pa kaming kuryente, bumili ako kasi may foam naman lalagyan namin ng ice. Benta ko dito, guys, mga 15 pesos, guys, kasi mayroong, bibili pa kami ng ice para lumamig to. Dingdong din tayo, guys. Benta ko to siya ng mga ano, 24. Pala ako ng Nova tsaka Piattos.
Kahit mahal siya guys, bibili kasi para yung magtatagay dito, mayroon silang pangpulutan. Kasi laging naghahanap ng mga chichirya na malaki. Wala kasi yung pritong bangus, yun kasi yung mabenta dito guys. Yung kape guys, mabenta din to guys. Ito mas mura-mura kasi ito siya. Pwede mo siyang ibenta ng mga 24. Pero dito sa akin, pinatungan ko ng piso kasi may bandang bukid naman kami. Malayo kami sa pamilihan. Mga ano pa, mga 30 minutes pa yung bilihan namin. Bukid kasi itong amin guys. Na yung isang karton, ito na naman, isang karton pa. Mga chichirya pa rin ito. Mga ganito. Tapos may sweet corn. Tapos yung butter coconut pala guys, binibenta ko to siya ng 6 pesos. Ito, isa. Tapos mani para sa mga umiinom pag nagtatagay sila. Meron din tayong udong. Ayan, 50 pesos to. Binibenta ko siya ng mga 4 pesos. Tsaka Jelly Ace para sa mga bata. Jelly Ace tsaka lollipop. Ayan. Tapos, kada bili ko guys, pamili ko, hindi talaga mawawala sa aking listahan itong betsin kasi mabenta yung betsin. Binibenta ko siya ng 5 pesos dito sa amin guys. Tapos itong creamy white, ayan, 16 na po yung bentahan ko dito. Tumaas na siya, hindi na pwedeng 15 pesos lang. Tsaka itong mga kopi ko, kahit anong klase, binenta ko na siya ng 16 pesos. Iwan ko dyan sa inyo kung magkano na yung bentahan nyo. Para sa akin dito, 16 talaga siya kasi ano, luging-lugi na, yung pamasahe pa kasi bandang bukid itong amin. Ito naman, binibenta ko ng 13 pesos dito sa amin. Itong Berba na swak. Birch tree din, may free na isa. Bumili din ako ng ganitong size na birch tree. Ito. Ice candy or ice pop? May bibili guys, sandali. Ito guys, this is size na din to. Yung Nescafe na original. Yung sabon ko guys, iba-ibang klase ito. May Pride, may Speed, tsaka may Speed na green, tsaka mayroong Wings. Ito mabenta tong Wings dito sa amin. Yung powder yung mabenta dito sa amin banda nitong mga sabon na to. Binibenta ko siya ng 8 pesos yung Pride, tsaka yung ano, yung Speed, yung Wings, di ko pa alam, titingnan ko pa sa resibo. Tapos ito guys, bago kong kuha na Wings na yellow, tsaka yung Speed. Ngayon lang ako magbenta ng ganito dito. Siguro mga 8 siguro yung bentahan dito.
Titingnan ko pa sa resibo. Tsaka ito, mabenta to sa amin guys. Itong Palmolive na pink, tsaka yung Palmolive na green. Tsaka yung Head and Shoulder. Kasi magustuhan nila itong mga ganito kasi ito aloe vera. Tsaka ito naman coconut. Ito yung pinakamabenta dito sa amin. Din tayong dishwashing liquid. Ito Smart. Ito guys, mabenta sa mga bata itong ice pop. Wala pa kaming kuryente, nilalagay ko lang siya sa box. Tapos bumibili kami ng ice na tag 100. Nagla-last naman siya ng 3 days. Kaya ito, nilalagay namin tsaka yung mga soft drinks namin kasi yung kuryente namin dito hindi pa na tapos. Siguro mga February first week mayroon na kaming kuryente na galing talaga sa source. Kasi yung kuryente namin dito naki-flying lang. Tapos ano, hindi makaano ng ref, hindi siya makakaya. Meron kaming sito guys, binibenta ko siya ng 15. Pero parang hindi na kaya ng 15. Papatungan ko na to ng peso, maging 16 na siya. Kasi ano, nagmahal na rin. Hindi tayo magpatong, malulugi tayo kasi mamasahe pa, yung pagod pa natin. Pag dos-dos lang yung iano natin, parang hindi kayanin. Yung yema guys, mabenta to, tatlong piraso sa 5 piso. Mabenta to siya sa amin, mango flavor siya. Ayan. Eto guys, magkano na bang bentahan yun dito sa ano, Mega? Parang tumaas siya, hindi na pwedeng 28. Fast moving item naman siya, kaso parang ano na lang, 2 piso na lang talaga yung tubo natin dito sa isang piraso ng Mega Sardines. Ewan ko lang sa resibo, titingnan ko pa kung tumataas siya, gagawin ko na siyang 30. Mayroon din akong ganito, yung mga Nature Spring. Kasi minsan may sumasagi dito sa amin ng mga tagagaling sa ano, baryo. Tapos nagjogging-jogging, nauuhaw sila, bumibili sila minsan ng tubig dito sa amin. Kaya hindi ako nagpawala ng mga ganito sa tindahan. Tapos itong Tanduay <laughs> Junior, mabenta din to siya guys. Kasi minsan yung pera nila nagkukulang-kulang sa ano, yung pocket. Ito na lang binibili nila, yung Junior. Yung mga taga dito sa bukid mahilig kasi sa Tanduay kasi minsan malamig dito sa gabi kaya nagpapainit sila. Bumibili talaga sila ng Tanduay para mag-ano daw yung katawan nila, mag-init sa lamig. <laughs> Ito naman guys, super mabenta sa amin yung Presca tuna. Kahit anong klase, mabenta talaga siya. Kasi pag minsan hindi na pumupunta sa ano merkado kasi malayo nga dito sa amin. Ito talaga, tsaka yung sardinas yung binibili nila pang ulam. Kasi kung pupunta pa sila ng merkado, mamasahe pa sila ng mga mahigit 100 kasi malayo nga dito, malaki yung hingi ng mga driver dito. Minsan yung pamasahe, yung 100, papunta pa lang yan doon. Pabalik pa. Tapos, kaya minsan lang sila talaga makabili dito ng mga ulam. Kaya ito yung laging binibili nila, yung tuna, yung mga sardinas, tsaka may yung bulad sa amin, sa Bisaya, yung ano, daing, tsaka ginamos. Kaya hindi ako nagpawala ng mga ginamos tsaka bulad dito sa amin. Hindi ko alam kung magkano yung bintahan nyo dito. Basta sa akin, binibenta to siya ng 30. Pero titingnan ko pa yung resibo ko kung pwede pa ba siya ng 30. Tapos na ako sa pag ano guys, pag unboxing at saka pag-haul ng ating binili nung nakaraang araw. See you sa next vlog guys kung ano na naman yung update natin. Salamat sa panonood guys.